من اللغتين في أكثر الكتب.
Sa bawat pag-angat ng kurtina ay isang bagong mundong nabubuhay.
Dito, ang mga salita ay nagiging damdamin, ang mga kilos ay nagiging kwento, at ang bawat entablado ay nagiging salamin ng ating buhay.
Ito ang dula, sining ng pag-arte, sining ng pakikinig, at sining ng pag-unawa sa kapwa.
Ngunit, ano nga ba ang bumubuo sa isang dula? Ano ang mga sangkap na nagbibigay buhay at diwa rito?
Tuklasin natin ang limang elemento ng dula, ang puso, isip at kaluluwa ng bawat pagtatanghal. Unang elemento, script. Ito ang pinakakaluluwa ng dula, ang nakasulat na sining na naglalaman ng banghay, dialogo at direksyon ng bawat eksena.
Ang script ay parang mapa. Dito sinusundan ng aktor at direktor ang daan tungo sa emosyon, tunggalian at katapusan ng kwento.
Sa bawat linya ng script, may mensaheng gustong iparating. May tawanan, may iyakan, at may mga aral na humahaplos sa puso ng manonood.
Kaya't mahalaga ang bawat salitang nakasulat. Dahil dito nagsisimula ang lahat, ang dula, ang karakter, at ang buhay sa entablado. Ang ikalawang elemento, aktor. Sila ang nagbibigay buhay sa mga tauhang nilikha sa script.
Ang aktor ang puso ng entablado. Sa kanilang tinig at kilos, nagiging totoo ang kathang-isip.
Hindi madali magiging aktor. Kinakailangan ng disiplina, pag-intindi, at pusong handang maramdaman ang bawat emosyon.
Huwag mo na tingnan. Masama ang pagkakayari. Nakakahiya.
Isang silip lamang ay hindi ko hihipuin.
Pag totoo ang pagganap, totoo rin ang koneksyon ng mga manonood. At doon nagsisimula ang mahika ng teatro.
Dialogo. Ito ang mga salitang binibigkas ng mga aktor, ang daluyan ng damdamin, idea at kwento.
Ang dialogo ay parang musika. May ritmo, may emosyon, at may lakas na makausap ang kaluluwa sa manonood.
Dito nasusukat ang galing ng manunulat at ng aktor, kung paano nila binibigyan ng buhay ang mga salitang nakasulat sa papel.
Sa tamang tono, tamang galaw, at tamang sandali, ang dialogo ay nagiging sandata ng katotohanan sa entablado.
Kalangitan, bayi ang luwalhati, ang kinalalagyan.
Ang ikaapat na elemento, ang tanghalan. Ito ang pisikal na espasyo kung saan isinasabuhay ang dula.
Ay mundo ng imahinasyon. Dito nagtatagpo ang ilaw, tunog, at disenyo upang likhain ang realidad ng kwento.
Anong kasi-kasi? Tutulong lang sa paglalatag ng paninda eh. Mamaya ka na maglaro. Tonton! Tonton! Dito muna! Tulungan niyo ako maglatag ng paninda. Ikaw naman, kumilos ka nga. Latag niyo dito yung mga paninda. O dito yung baunan, dyan yung bra, ha?
Ang tanghalan ang tahanan ng sining, isang espasyo kung saan nagiging buhay ang pantasya at totoo ang kathang isip. Huli, direktor. Siya ang utak ng produksyon, ang gumagabay sa bawat aktor, sa bawat eksena at sa bawat damdamin.
Ang direktor ang nag-uugnay sa lahat ng elemento. Sa kanya nagmumula ang interpretasyon ng script, ang direksyon ng galaw, at ang kabuuang bisyon sa pagtatanghal. Ang dula ay hindi lamang libangan. Ito ay sining na nagmumula sa puso, isang paglalakbay ng emosyon at aral ng buhay. Isang sining na patuloy na humahaplos sa ating kaluluwa. Ito ang sining ng dula.